Hello, magandang gabi po sa ating lahat. Gabi, umaga, tanghali, kung nasaan man kayo naroroon, kung anong oras man po sa inyo, magandang umaga, tanghali po sa ating lahat. Ngayon po ay nandito na naman tayo para sa ating ritual, gabay. Ito po ay para sa L D R or Long Distance Relationship. Isang mabisang ritual para sa mga long distance relationship. Pero bago po tayo mag-umpisa, binabati ko po ang ating mga bayaning O F W saan mang sulok ng mundo. Mabuhay po kayo at lagi po kayong mag-iingat. Sana po ay lagi po kayong safe saan man po kayo naroroon. Sana po ay lagi po kayong gabayan ni God. Okay. Ngayon po, ang kailangan lang po natin sa ating ritual ay isang pulang kandila. Pula. Kung wala po kayong pulang kandila, ay maaari pong pink. Pink at pulang kandila po lamang. Tatlong buto ng beans. Sitaw, yung ano po, yung kidney beans, yung kulay black na beans, kailangan po natin nun. Tatlong piraso po nun. Kailangan din natin ng ballpen, kahit anong kulay. Ako, mayroon po ako dito, black. Kailangan natin ng dahon ng laurel. Ngayon po, ang paggawa po nito ay araw po ng Martes or kaya naman po ay Biyernes. Okay po. Una po, syempre, ang ating gagawin ay i-relax po natin ang ating isipan. I-clear po natin ang ating isipan, mag-focus po tayo at mag-concentrate. Siguraduhin po natin na ang laman po ng ating isipan ay wala pong iba kundi yung taong gagawan lamang po natin ng ritual na ito. Dapat po lagi maging positibo. I-enjoy nyo lamang po ang inyong ginagawa. Kasi po, pag ang inyong paggawa ay talagang clear ang mind nyo, buo ang inyong paniwala, positibo kayo, at talagang parang nakikipag-telepathy kayo doon sa taong ito, ay mangyayari po ang inyong hiling. Huwag lamang po kayong mainip na habang ginagawa na ito, gagana po ito, uh, kailan kaya ang gana nito? Huwag po sana ang ganong tanong. Laging iisipin, ginagawa ko ito dahil alam ko po na gagana ito. So, una po, ang gagawin natin, kuhanin po natin ang dahon ng laurel. Ayan po. Halimbawa, dito po sa una. Ayan po. Yan po dito sa una, sa, sa harap. Isulat mo po ang kanyang kumplitong pangalan. Kumplito pong pangalan. Sa likod po ay ang iyong hiling. Halimbawa, ang iyong hiling, sasabihin mo na, kukontak ka sa akin, makikipag-usap ka sa akin. Isa lang pong hiling ang pwede nating ilagay. Kumontak ka sa akin, makikipag-usap ka sa akin, o pwede rin bumalik ka sa akin. Ngayon po, pagkatapos ay sindihan ninyo. Ito po yung kandila ko. Wala kasi akong ibang kandila sa ngayon, kundi ito pa lang.
Pumunta po ako ng grocery store, wala po ako makita kundi malalaki. So ito po. Pero dapat po ang ating kandila is red or pink. Ngayon po, sindihan po natin ang ating kandila. Pag nasindihan na ang ating kandila, kuhanin po ang dahon ng laurel. Hawakan sa iyong kanang kamay ang laurel at sunugin. Habang sinusunog mo ito, banggitin mo ang kanyang pangalan ng tatlong beses. Tatlong beses mong babanggitin ang kanyang pangalan at paulit-ulit mong hilingin ang iyong kahilingan. For example, siya si Juan. Juan, Juan David, Juan Luna, or ano man po yun. Um, kukunta ka sa akin, hahanapin mo ako, makikipag-usap ka sa akin. Ulit-ulitin mo po ito hanggang sa ito ay maabo. Ang abo po ay ilagay po ninyo sa isang plato. Maaari po ninyo itong kandilang ipatong dito. Dito mo po sunugin ang ating laurel para po masalo po nito ang abo ng dahon ng laurel. Ngayon, pag po naupos na, naabo na po ang dahon ng laurel, kuhanin po ang tatlong buto ng kidney beans. Hawakan sa inyong kamay, hawakan sa iyong kanang kamay, tsaka mo ilagay dito. Ngayon po, habang nakalagay dito, ilagay mo ito. Ito po, dapat nakasindi pa rin yung kandila sa ilalim. Nakasindi pa rin yan. Ilagay mo ito dito. Ipikit ang iyong mga mata. Pakaisipin mo ang taong ito na parang nandyan po lamang siya sa iyong harapan. Ipikit ang mga mata, pakaisipin ang taong ito na para lamang nandyan sa iyong harapan at ikutin mo ito ng twenty-one na beses. Habang iniikot ito, banggitin mo ang kanyang pangalan, gaya nito, banggitin, ha, babanggitin mo siya, Juan Luna, kukunta ka sa akin, makikipag-usap ka sa akin. Juan Luna, kukunta ka sa akin, makikipag-usap ka sa akin. Juan Luna, kukunta ka sa akin, makikipag-usap ka sa akin. Hanggang matapos po ang twenty-one na beses. Pagkatapos po, anong gagawin? Ang gagawin po, sa buto ay itabi po ninyo, itago mo po sa lugar na ikaw lamang ang pwedeng makikialam or makakakita. Dapat po hindi po ito mapakialaman ng iba. At ang abo po ng ating laurel ay isaboy po ninyo sa hangin. Gawin po ito ng gabi ng Martes o kaya naman po ay Biyernes. Bago, bago po ang lahat, bago po gumawa, siguraduhin po na clear po ang inyong isipan at siya lamang po ang tanging laman ng inyong isip. Kung may mga iniisip pa po kayong iba, isantabi po po muna ninyo iyon. At syempre po, um, minsan kasi sa ating mga O F W, ang daming mga O F W na, ang daming kamag-anak sa Pilipinas na hindi ko naman po nila lahat ha, pero marami po kasi na akala kasi po ng iba na porket nasa abroad sila, is napakarami na po nilang pera. Yung iba naman, naiisip lang sila, yung mga O F W natin, naiisip lang po sila tuwing may mga kailangan, hindi nga sila makumusta kung wala namang kailangan, pero dapat po, hindi po ganon. Dapat po lagi tayong maglaan ng oras sa kanila kasi hindi po natin alam yung mga dinadanas po nila doon sa bansang iyon kasi wala po sila sa atin, hindi po natin alam kung iba, ibang lahi po ang kasama nila. So dapat po lagi po tayong maglaan ng time para po kumustahin sila kasi hindi po natin alam ang kanilang pinagdadaanan. Siguro minsan may mga pinagdaanan silang sobra-sobra na naayaw po nilang ipaalam sa atin para hindi po tayo mag-alala sa kanila. Kaya naman po dapat tayo, lagi tayong maglaan ng